<laughs>
Eh, paano to? <laughs> Ang hirap. Wait lang.
Sige, simplihan mo lang.
Wait lang.
<laughs>
Ang hirap.
Ulit? Ano dapat yun hula?
Dalawang ulit. Dalawang ulit.
Ano yan ah? Promotion to.
Luma. Ah, ako na?
Oo, humarap ka na.
Harap na ako. <laughs>
Ano yung character?
Ayan lang. Dalawang ulit lang.
Sige.
Kung ano po yung ginagawa nun?
Ah, gagawin ko lang din. <laughs> Gawin ko lang.
Hulaan niyo po ano yun.
Ah, hula ko!
Hulaan mo yan kung ano. Oh, yung kahuli.
Unggoy!
Oo.
Unggoy.
Inggoy, tama.
Opo.
Ah, tama ba?
Na nagpa-basketball?
Meron pa po. Tama!
Oo.
Unggoy na nagpapa.
Kailangan intindihin mo lang mabuti yung ano.
<laughs>
Oo, talikod.
Ilan pa?
Oo, sige.
Dapat iba naman yung nandito.
Kasi una naman ako doon, una na ako doon. Para si Maymay din makakaano.
Ano kaya yan?
Ganda mo, Maxi, ha? <laughs>
<laughs>
Ano yun?
Naliligo? Ano yan? Naliligo hayop?
Ano?
Ah, tama po yung naliligo, pero ano po yun?
May twist yun.
Yung una.
Ano yung isa?
Ano yung una po? Ano yung una? Di ba?
Ah, dalawa ba yan?
Hindi ganun.
Ah, ganyan.
Ah, pangalawa yung ganon.
Oo.
Naliligo ng tabo? <laughs> Tabo ginagamit?
Wala na. Wala na. May mag-i-steal?
Hindi po, hindi po.
Ano?
Hindi. Diretso.
Hindi, ano po. Diretso po.
Naliligo tabo gamit?
Mali po.
Ano ba yung tao, hayop?
Hayop, hayop.
Kaya po yan.
Ah, hayop?
Baka naliligo yung leon.
Oo nga.
Naliligo yung leon?
Ano yun?
Okay, more, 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 more!
Hayop, tao. <laughs>
<laughs>
Ano po yung ganon?
Naliligo yung leon.
Ano yung ganun?
Ano yung ganun?
Tiger? Naliligo?
Ah, pinipicture na naliligo? Picture ba? Picture?
Ako parang may guess ako.
Bakit ganun?
Parang ganun eh.
Oo, pwede po.
Ano ba?
Ako? Pusang naliligo.
Ah, tama.
Oo, kasi gano'n.
Pusa?
Pusa po yun.
Sige na.
Paano yun? Mahirap po yan. Wala.
Ganon.
Alam ko na.
Parang alam ko na rin yan.
Meron pa, meron pa.
Meron pa?
Bilis.
Sumasayaw lang? Ganun lang? Ah, nakaganon?
Basta, ba't sa akin natin? Diretso mo sa kanya.
Ano yung may kasamang ganon?
Eh kasi, ewan ko, di ba?
Ay, oo nga.
Di ba wala?
Ay, oh, mamaya na.
Alam ko na yan.
Sige, alam mo na ha.
Ay, hindi naman ako uhula eh.
Dalawang ulit yun.
Yan lang?
Hindi ko nakita yung...
Yan lang?
Mahirap. Mahirap yata yan eh.
<chuckles>
Cobra.
<laughs> Alam niya.
Meron pa isang
Kulang pa po.
May pa isa pa,
word!
Kulang pa. Ano pa?
dalawang word.
Dalawa ba yun?
Kobrang sumasayaw.
Di ba?
Hindi. Ano sayaw?
Ano? Nanunuklaw.
Ano sayaw? Sabi ko, hindi ka pa umuhula. Ay, hindi ka pa
Nakahula ako, ay, hindi pa ako nagbabasa. Pahirapan ko kayo. <laughs>
Mhm. Ay, mga tao.
Hindi, sinabi mo na pa.
<laughs>
Ano?
Teka lang.
Ay, <chuckles> ano yun?
Pwede sound?
Opo. Hmm.
<laughs>
Pwede ba yun?
<laughs>
May sound din?
Ah.
Paano yun? Oy, oy. Oy.
<chuckles> Oo, ay yung isa, oink oink, ano yun?
Oink, oink.
Eh, mahula masyado pagka ano.
Oink, oink. Oink, oink.
<laughs> Sinabi niya.
Baboy na sumasayaw.
Eh, hindi pa.
Bibi, tapos baboy.
Hindi, baboy lang.
Ah, baboy.
Ay, sinabi.
<laughs> Baboy na giniling pala eh.
Isa pa, isa pa.
Meron pa po.
Ah, meron pa daw.
Oo, last, last.
Mela uli.
Oh, sige, last.
Mela uli. Galingan mo ha, Mela. Ay, ako pala ito pala uli.
Hindi ko umabot na.
Sasabihin mo sa akin, galingan mo ha.
Dapat ang labo.
Para mahula.
Ayusin mo, Timax, ha?
Ang tangin, nakasakin ako sa lalay.
Di ba na ba?
Tuk, tuk, tuk mo sa. <laughs>
Ano yun?
Ah, sige.
Sumasayaw din?
Hindi.
Eh, sabi,
Sige na.
Ahas na kumakanta.
Basta inano ko lang. Ulit daw ulit.
ah,
Ahas na kumakanta.
tuk, tuk, tuk eh.
Sige, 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 sige.
Ha?
Sige.
Tuko!
Hindi.
Tuko.
Kumakanta manok!
Tama.
Ah!
Ah?
Ayan, galing.
Tuk, tuk, tuk.
Galing.
Ganon.